Nasira ang bakasyon ng isang pamilya nang malamang nilooban ang kanilang bahay habang wala sila. Ang pagnanakaw ng notorious na akyat-bahay nasapul sa video. Sa frontline report ng ating News five Visayas correspondent, John Aroa. Exclusive.
Walang kahirap-hirap na umakyat sa bakod ang lalaking yan sa Barangay Bangkal sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nagmasid siya sa kapursahang binuksan ang nakalak na pintuan ng bahay. Hindi na nahagip sa C C T V pero pumasok siya sa kwarto saka tinangay ang isang cellphone. Tiyempong walang tao noon sa bahay dahil nasa bakasyon ang pamilyang buok. Nadiskubre ang pagnanakaw na may pumuntang kaanak doon at nakitang sira ang pintuan. Dahil dyan, umuwi agad ang pamilya at inireport ang pagnanakaw.
Patagmon gina siya. May lang para wala na lain nga ma mabiktima.
Gusto ko siyang magtanda.
May lag kung kuyaw pod may lang lagi mo nga butang lang or
Baka mas dumami pa ang kanyang mga mabibiktima.
Base sa investigasyon, bago pa man ang krimen, nakita ng nangangalakal sa lugar ang sospek. Tingin ng mga pulis, modus yan, lalo't na pag-alamang notorious na magnanakaw at labas-masok sa kulungan ang sospek. Kasabwat din daw nito ang kanyang asawa.
Palaylay lang kuno, sir, og pamasura iyang asawa may mga balay kuno nga
Iba-iba siyang lugar na pinupuntahan para maghanap ng basura. Kasama niya ang kanyang asawa. Tapos, kung may bahay silang nakita na walang tao o nakatira, aakyatin nila.
maniid sila daan ba murag ila ila nga ibato.
Nagpaskil na ng larawan ng sospek ang mga residente sa lugar. Mahaharap siya sa kasong pagnanakaw at illegal trespassing. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five, Visayas.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.